Good morning, mga idol. Araw po ng Linggo, duty po natin sa bundok, mga idol. Dahil maulang umaga, mga idol, ayan. Magdadala tayo ng kapote, mga idol. Malamig. Idol, alis na po tayo. Umuulan. Malamig na umaga, mga idol. Maxi! Tuloy ang trabaho kahit umuulan, mga idol. Dito na po tayo sa iskinita ng Calero, mga idol. Ayan. Calero, Barangay Soriano. Andito na tayo, mga idol, sa gulayan. Malakas ang agos ng tubig. Putik ang daan, mga idol. Lakas ng ulan. Oh. Ayan ang daan natin, mga idol, putik. Putik po, mga idol. Idol, 10:30, uuwi na tayo, mga idol. Malakas po ang agos ng ulan kaya ho tayo umuwi ng maaga. Aba, sa naglagay ng bato na yan. Mga bato. Eh, na to, babago yan. Ayan, ang bato ngayon, oh. Boss Toto!
Toto, take na!
<laughs> Buti na lang, mga idol, at meron tayong 4x4, hindi tayo nahihirapan maglakad. Sabi, hindi na problema, Boss Toto, ang pagdidala ng talong. Agaw-agawan na. <laughs> Si Lynn siguro kumukuha sa kanya. Si Lynn.